Wala pong relasyon ang pagkakaroon ng passport or visa. Kaya nga po meron silang second rule na yung country of first port of entry po pwede rin mag-process, but that's only applicable kung wala kang passport at walang visa. Pero kung meron kang passport at a visa, ang sabi nila, it should be the country that issued the visa. Pero hindi po kinakailangan ng passport, hindi kinakailangan ng visa for purposes of asylum.
Pero dahil po nandito po tayo sa punto na hindi pa tayo sigurado kung Netherlands or Vienna ba or Austria ba dapat yung magpa-process ng inyong asylum, may basis po ba ang Philippine government for your deportation? Kasi I think yun po talaga yung tina-target. Paano po ba para po maunawaan din namin?
Well, obviously wala kasi matagal na nila ako nakuha kung may basehan for my deportation. Habang hindi po nare-resolba ang aking petition for asylum, eh, hindi po nila po pwedeng ipatupad ang kahit anong request for extradition. Besides that, wala naman tayong treaty of extradition between the Netherlands and the Philippines.
Attorney Harry, pwede bang bigyang daan ko yung mga practical questions ng mga viewers kanina pa na gusto nila itanong sa inyo? Yung first ay, bakit daw hindi nung una pa lang ay sa Vienna na nga kayo, sa Austria na kayo humingi nung inyong asylum, at bakit talagang dyan na-decide nyo na sa The Hague or sa Netherlands nyo gawin yon?
Eh kasi nagpunta ako dito dahil kay Tatay Digong. At yan din ang dahilan kung bakit ayaw ko rin umalis ng Netherlands. Dahil nangako ko kay Tatay Digong, di ko siya iiwan.